Maligayang pagdating sa aming sandali ng panalangin at pagmumuni-muni. Ngayon ay sumisid tayo sa isa sa pinakamalalim at nakakaantig na mga sandali sa buhay ni Jesus, ang kanyang panalangin sa Getsemani. Ito ay isang makapangyarihang halimbawa kung paano harapin ang mga pagkabalisa at hamon sa buhay ng may pananampalataya at ganap na pagsuko sa kalooban ng Diyos. Bago tayo magsimula, nais kong hilingin sa iyo na iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento. Mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito at ibahagi ito sa mga mahal mo. Sama-sama nating ipalaganap ang pananampalataya, pag-asa at pagmamahal. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa sandaling ito inilalagay namin ang aming sarili sa iyong presensya upang magmuni-muni at matuto mula sa halimbawa ni Jesus sa Getsemani. Sa hardin na iyon, na binalot ng gabi at katahimikan, hinarap niya ang dalamhati ng isang nalalapit na sakripisyo. Sa pusong puno ng sakit, ngunit din ng pagsunod, nakipag-usap siya sa Panginoon na sinasabi, "Ama, kung maaari, ilayo mo sa akin ang sarong ito. Gayunpaman, hindi ayon sa gusto ko, kundi ayon sa gusto mo." O Ama, ilang beses nating nahaharap ang ating mga sarili sa napakabigat na hamon na gusto nating tumakas mula sa kanila. Turuan mo kami, tulad ni Jesus, na lubos na magtiwala sa iyong kalooban, kahit na tila mahirap o hindi maintindihan sa amin. Panginoon, sa Getsemani, ipinakita ni Jesus na hindi tayo nag-isa sa ating mga pakikibaka. Alam din niya ang lungkot, takot at sakit. Naway makatagpo tayo ng kapanatagan sa pagkaalam na mayroon tayong tagapagligtas na nauunawaan ang ating mga kahinaan, na namamagitan para sa atin, at nagmamahal sa atin ng walang hanggang pagmamahal. Mahal na Ama, sa oras ng kagipitan, nais naming matutong magpatirapa tulad ng ginawa ni Jesus, ibinuhos ang aming mga kaluluwa sa iyo ng marubdob, hanggang sa ang kanyang pawis ay naging parang mga patak ng dugo. Tulungan kaming hanapin ang iyong mukha ng may parehong intensidad, ibigay ang lahat ng mayroon kami at nasa iyong mga kamay. Panginoon, naway kami sa aming kagipitan ay sumigaw tulad ng salmista. Saan manggagaling ang aking tulong? Ang aking tulong ay nagmumula sa Panginoon na gumawa ng langit at lupa. Palakasin mo kami sa aming kahinaan at panibagong muli ang aming pag-asa na, sa iyo, lagi kaming makakatagpo ng ginhawa at direksyon. Si Jesus, sa hardin na iyon, ay tinanggap ang sarong ibinigay sa kanya dahil lubos siyang nagtiwala sa plano ng Ama. Nawa ay magkaroon kami ng ganoon ding pagtitiwala sa mahihirap na panahon, batid na ang iyong kalooban ay mabuti, perpekto at kaaya-aya. Naway tandaan natin sa ating mga pakikibaka na ang Getsemani ay hindi ang wakas. Ito ay simula pa lamang ng isang landas na hahantong sa muling pagkabuhay at tagumpay.
Naway ang ating mga sandali ng pasakit ay maging mga patotoo din ng pananampalataya at pagtagumpayan. Panginoon, hinihiling ko sa iyo ngayon para sa lahat ng nahaharap sa matinding paghihirap. Bigyan mo sila ng lakas na nagmumula sa itaas at isang pusong handang hanapin ka. Naway tanggapin mo ang bawat luha, bawat sigaw na marinig at bawat buhay ay magbago. Sa sandaling ito, mahal na kaibigan, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito, at ibahagi ito sa isang taong kailangang marinig ang mensaheng ito. Huwag kalimutang iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento. Sama-sama tayong mamagitan para sa iyo. Minamahal na Diyos, kung paanong si Jesus ay inaliw ng isang anghel sa Getsemani, ipadala ang iyong banal na espiritu ngayon upang aliwin ang bawat nagdadalamhating puso na nananalangin kasama namin. Nawa ang kapayapaang lampas sa lahat ng pangunawa ay bumaha sa puso at isipan ng mga nagtitiwala sa iyo. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa harap mo kami ay nakatayo sa sandaling ito, hinahanap ang iyong presensya upang patahimikin ang aming mga puso at baguhin ang aming lakas. Tulad ni Jesus sa Getsemani, nais naming buksan ang aming mga kaluluwa at sumigaw para sa iyong gabay sa gitna ng mga paghihirap sa buhay. Ipinakita sa atin ni Jesus na, kahit na siya ang anak ng Diyos, hindi siya nakaligtas sa dalamhati. Naramdaman niya ang bigat ng pagdurusa, ngunit ipinakita rin niya ang lakas ng loob na harapin ito ng may pagpapasakop sa iyong kalooban. Tulungan mo kami, Panginoon, na tularan ang halimbawang iyon, batid na ikaw ay kasama namin sa bawat hakbang ng daan. Sa mga sandali ng paghihirap, madaling makaramdam ng paghihiwalay at pag-iwan. Ngunit pinatunayan ni Jesus sa Getsemani na mas mapapalapit kami sa iyo, kahit na sinasakal kami ng bigat ng mundo. Turuan mo kaming hanapin ang iyong mukha ng may pagtitiwala, Ama. Ang Getsemani ay nagpapaalala sa atin na bago ang tagumpay, maaaring may luha. Bago ang muling pagkabuhay, mayroong kalbaryo. Ngunit higit sa lahat, may katiyakan na hindi kami iwan ng iyong presensya. Panginoon, nais naming matutong manalangin gaya ng panalangin ni Jesus. Hindi niya itinago ang kanyang mga damdamin, ngunit ibinigay ang mga ito sa iyo. Na sa bawat pagpatak ng luha, dama namin ang iyong ginhawa. Na sa bawat pag-iyak, maririnig namin ang iyong munting tinig na nagsasabi sa amin, "Ako ay kasama mo." Bigyan mo kami ng katiwasayan, Panginoon, na hindi kami nag-iisa. Pumunta si Jesus sa Getsemani na may kasamang mga kaibigan, ngunit nanalangin ng mag-isa sa kanyang pinakamatinding paghihirap. Ama, kahit na nadarama namin na walang suporta ng tao, naway tandaan namin na ikaw ang aming tapat na kasama sa lahat ng pagkakataon. Kung paanong si Jesus ay nagtiyaga sa pananalangin, nais din nating maging matyaga. Kahit na hindi kami nakakakita ng agarang mga sagot, tulungan kaming magtiwala sa iyong panahon at sa iyong mga plano na palaging mas mahusay kaysa sa amin.
Panginoon, hinihiling namin sa iyo ngayon para sa mga humaharap sa panloob na mga labanan, para sa mga nagdadala ng hindi nakikitang mga pasanin. Naway makatagpo sila ng kaginhawahan sa iyong presensya at lakas sa iyong salita. Ang Getsemani ay simbolo ng ganap na pagsuko. Turuan mo kaming gawin din yon, Ama, naway isuko namin sa iyo ang aming mga kalooban, ang aming mga plano at ang aming mga pangarap, nagtitiwala na lagi mong alam kung ano ang pinakamabuti para sa amin. Sa mga sandali ng pag-aalinlangan, nais naming alalahanin na si Jesus, kahit na sa kanyang paghihirap, ay nagtiwala sa iyo. Nawa ang pagtitiwala ding iyon ay punan ang aming mga puso ngayon at tulungan kaming sumulong. Panginoon, alam namin na hindi ka nangako ng buhay na walang hamon, ngunit nangako ka na sasamahan mo kami sa lahat ng paghihirap. Naway ang katiyakang ito ay magpatibay sa atin sa mga sandali ng paghihirap at bigyan tayo ng lakas ng loob na magpatuloy. Nanalangin si Jesus sa Getsemani na alam kung ano ang darating, ngunit alam din na ang tagumpay ay makakamit. Naway magkaroon kami ng parehong pananampalataya na ang aming mga pasakit ay may layunin at ang iyong kaluwalhatian ay mahahayag sa aming buhay. Tulungan mo kami, Panginoon, na harapin ang aming mga laban ng may pusong puno ng pag-asa. Naway tandaan namin na ang bawat pakikibaka ay isang pagkakataon upang mas mapalapit sa iyo at maranasan ang iyong biyaya. Ama, sa ngayon, nais naming ibigay sa iyo ang aming mga pasanin. Kung paanong si Jesus ay bumagsak sa iyo sa Getsemani, nais naming sumuko ng buo, nagtitiwala na ikaw ang aming kanlungan at lakas. Itinuro sa atin ng Getsemani na ang pinakadakilang gawa ng katapangan ay ang pagsasabing, gawin ang iyong kalooban. Bigyan mo kami, Panginoon, ng parehong lakas ng loob na sumunod sa iyo sa lahat ng bahagi ng aming buhay. Panginoon, ang iyong kapayapaan ay bumalot sa amin ngayon. Ang mga unos pa rin sa ating mga kaluluwa at nagbibigay ng kapahingahan sa mga pagod at nabibigatan. Kung paanong si Jesus ay pinalakas ng isang anghel, ipadala ang iyong banal na espiritu ngayon upang palakasin at pabaguhin kami. Naway madama namin ang iyong presensya na umalalay at gumagabay sa amin. Ama, alam namin na ang Getsemani ay isang lugar ng sakit, ngunit isang lugar din ng tagumpay. Naway maging tagumpay ang aming mga pasakit at luwalhatiin nawa ng aming mga patotoo ang iyong pangalan. Tulungan mo kaming tandaan na kahit sa gitna ng mga paghihirap, ikaw ay gumagawa sa loob at sa pamamagitan namin. Naway lumakas ang aming pananampalataya at lumago ang aming pagmamahal sa iyo araw-araw. Panginoon, hinihiling namin sa iyo ang mga taong nahaharap sa mga krisis ng pananampalataya. I-renew ang kanilang pag-asa at ipaalala sa kanila na ang iyong kamay ay laging nakaunat upang iligtas sila at gabayan sila pabalik sa landas. Kung paanong tiniis ni Jesus ang Getsemani dahil sa pagmamahal sa amin, tulungan mo kaming tiisin ang aming mga pakikibaka ng may pagtitiis, batid na walang-walang kabuluhan kapag kami ay nasa iyong mga kamay.
Panginoon, nais naming isuko hindi lamang ang aming mga paghihirap, kundi pati na rin ang aming mga pangarap at ang aming buhay. Naway magamit ang lahat ng bagay na mayroon kami para sa iyong kaluwalhatian. Itinuro sa atin ng Getsemani ang kahalagahan ng pagtitiwala, kahit na hindi natin nauunawaan ang nangyayari. Sumama nawa sa amin ang pagtitiwalang ito sa lahat ng oras, Panginoon. Ama, nais naming magpasalamat sa iyo dahil, kahit sa gitna ng sakit, mayroon kaming pangako na darating pa ang pinakamahusay. Naway suportahan tayo ng pag-asa na ito at bigyan tayo ng lakas upang sumulong. Panginoon, hinihiling namin sa iyo na gawing mga pagkakataon para sa espiritual na paglago ang aming dalamhati. Naway makabangon kami sa bawat hamon ng mas malakas at mas malapit sa iyo. Kung paanong hinarap ni Jesus ang Getsemani ng buong tapang, tulungan kaming harapin ang aming mga pakikibaka ng may katiyakan na ikaw ay nasa tabi namin, na ginagabayan ang bawat hakbang. Ama, alam namin na ang Getsemani ay isang lugar ng matinding panalangin. Tulungan mo kaming magkaroon ng isang buhay ng patuloy na pananalangin, hinahanap ang iyong presensya sa lahat ng pagkakataon. Naway maging puno ng katapatan at pananampalataya ang ating mga panalangin, tulad ng panalangin ni Jesus sa Getsemani. Naway magtiwala kaming dininig mo ang bawat salita at pawiin ang bawat luha. Panginoon, nais naming magpasalamat sa iyo dahil, sa gitna ng aming mga kabiguan at kahinaan, mahal mo kami ng walang pasubali. Naway bigyan tayo ng pag-ibig na ito ng lakas upang magpatuloy. Ama, hinihiling namin ang lahat ng nahihirapan sa kawalan ng pag-asa. Naway makatagpo sila sa iyo ng isang ligtas na kanlungan, isang matibay na bato sa gitna ng mga unos ng buhay. Kung paanong nanalangin si Jesus sa Getsemani, nais naming hanapin ka sa aming pinakamahihirap na oras, batid na ikaw ay tapat na umalalay sa amin at umakay sa amin sa tagumpay. Panginoon, nais naming purihin ka sa iyong katapatan at kabutihan. Kahit na hindi namin nauunawaan ang iyong mga paraan, nagtitiwala kami na lagi mong nasa iyo ang pinakamahusay para sa amin. Ama, naway iwanan namin ang sandaling ito ng panalangin ng mas malakas, ng may katiyakan na hindi kami nag-iisa. Naway mapuno ng iyong kapayapaan at iyong kagalakan ang aming mga puso. Panginoon, nagpapasalamat kami sa iyo na hindi ang Getsemane ang katapusan. Kung paanong nanalo si Jesus, alam namin na sa iyo, kami ay higit pa sa mga mananakop. Tulungan mo kaming alalahanin na kahit sa pinakamadilim na gabi, ang iyong liwanag ay nagniningning at ang iyong biyaya ay umalalay sa amin. Naway samahan tayo ng pag-asa na ito sa lahat ng oras. Sa wakas, Panginoon, bigyan mo kami ng lakas ng loob na sabihin, tulad ni Jesus. Matupad na ang iyong kalooban. Kahit na hindi namin naintindihan, tulungan mo kaming magtiwala, alam na lagi mong nasa iyo ang pinakamahusay para sa amin.
Mahal na mga kapatid, maraming salamat sa pagsama sa amin sa sandaling ito ng panalangin. Tandaan, kahit sa pinakamahihirap na panahon, tulad ng Getsemani, kasama natin ang Diyos, handang palakasin at gabayan tayo. Naway lumabas ka mula sa sandaling ito na mas malakas, na may pusong puno ng pananampalataya at pag-asa. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento, i-like at ibahagi ang video na ito sa isang taong nangangailangan ng isang salita ng kaaliwan. Sumainyo at sa iyong pamilya ang kapayapaan ni Kristo. Magkita-kita tayo sa susunod na oras ng panalangin.